Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong matutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan, nakatulong na naman tayo. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok tayo. Let's go! Dito na tayo, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. At may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Patulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan, mga kabrum brum, nakatulong na naman tayo. At may napasaya na naman tayo, mga kabrum brum. Gising niya mamayang umaga, may pagkain siya at may pera siya. At least man lang sa ganitong paraan, natulungan natin siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain McDo at saka 1,000 pesos na pera. Let's go, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Nandito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ibigay natin pagkain kay tatay. Let's go!